Hi guys!
Julie Vlog.
Asan kayo?
Sa Honey Go Run Park po kami.
Sa Amerika po kami.
Ito lang kami guys. Time checks ay 8 na. 8 na ba?
8:10.
8:10. So ang sunset ay 8:34. Nasa ito kami sa Honey Go Run.
Isa to ano, libreng park dito sa may ano.
Oh, libre dito kahit yung parking libre. So ayan siya. Tapos nandito ka lang sa cross ng ano highway.
Malaki pa guys.
Punta tayo dun sa may bridge.
Dalawang part to. So, May, ano, part 1, may part 2.
Kunyari. Kunyari naglalakad-lakad pero naka-milk tea guys. San ka pa?
Ay, nakita sa video.
Shout out Chata. <laughs> Galing na kami kanina sa Costco, di na kami nakapag-vlog doon. Tapos kumain din, Sunday ngayon pala. Tapos kumain kami sa Akira Restaurant. Japanese restaurant siya na nagbebenta ng ramen. Lahat ng mga ano, usual Japanese food na nagki-crave tayo. So, kumain kami doon malapit sa ano, White Marsh area. Sa Avenue, the Avenue, or tinatawag namin na Avenue. So, yun guys.
Mabuhay!
Hi, Han! Kamusta ang work? Maraming nagtatanong kung ano daw ang work mo dito kasi ano ka raw, hindi ka nurse?
Yeah, not a nurse. Okay, so pag yung ano, yung partner partner na nagpunta dito sa Amerika, isa sa mga struggle is ano ba magiging trabaho nung ano, nung hindi nurse. <clears throat> So yun na nga, mahirap. Naghanap ng work. Tapos, pumasok ako dati sa ano, sa Amazon part-time, sorting facility. Okay lang naman doon. Kaso, seasonal. So, after few months, yun na, nagtanggal na sila, nag-lay off na sila ng mga tao. And then, after a while, nag-apply ako sa may ano, Baltimore County Public Schools. Hiring sila for mga ano, custodian, mga maintenance. So, yun yung current kong trabaho. And then, pinili ko is ma-assign dun sa school ni Rafael, sa Fair Hall High School. So, minsan nagkikita kami doon. Tapos, masaya naman. Medyo pagod pero masaya. Dahil may mga kasama akong mga kapwa ko Pilipino. Shout out kay Kuya John Ray and Daryl na kami yung tatlong pinakamasipag doon sa ano namin. <laughs> Kaya ayun. Anyway, hindi ka naman magiging stagnant sa ano eh. Pwede kang ma-promote if you want. Tulad ko, parang pinupush na ako ng pinaka-supervisor namin sa school na mag-step up. Pero sabi ko, gusto ko munang maka 1 year bago ako mag-apply. And then, ayun, kaming tatlo na Kuya John Ray, medyo kami yung pinaka-pinagkakatiwalaan sa school ngayon. Although, marami kaming ka-work na mga US citizen talaga, mga Amerikano talaga, mga local. Pero mas tiwala yung supervisor namin, tsaka yung assistant supervisor namin sa amin tatlo kasi nga pulido yung mga trabaho namin sa work. Saya naman, pero syempre hindi mo pa rin lilimitahan yung sarili mo sa pag-stay lang sa ganun. If hindi ka naman masaya, marami pang option. Just apply lang siguro sa LinkedIn, Indeed, and then
Dito ka lang muna, huwag ka maglakad.
yun nga, ang tawag doon. Kaya, like currently, nung lately nakaka-receive ako ng mga text messages from mga consultants and all na kung gusto ko daw mag-apply for yung mga customer service representative or sales representative, which is yun talaga yung nandun sa resume ko nung in-update ko yung LinkedIn and Indeed. Pero for now, since I'm happy naman and wala pa naman major like life-changing events, stay na muna.
Okay.
So, yun lang. So, sikap lang. Ganun lang.
So, ito po, nandito kami sa soccer field. Nandun yung park talaga na pinupuntahan namin. At ayun, nakikita niyo ba yung kulay-kulay ng sky kasi magsa-sunset na. At sabi nila meron daw ano dito,
Geo something.
geostorm something na ano yung mga aurora or northern lights. So, Han, may tanong pa, Han.
Ano ma?
May tanong, Han, kung anong nagsisi ka ba na lumipat ka dito kasi nawala yung career mo previously sa Dubai at nag-start ka na naman sa hindi talaga yun yung ano mo, career build up na ginawa mo before.
Well, yung pagsisisi, hindi masyado. Pero yung panghihinayang siguro, more on panghihinayang kasi nga, meron ka ng, alam mo yun, may nabuild ka na na career sa pinagmulan mo and then bibitawan mo lahat, which is, bibitawan mo talaga lahat. As in, Parang back to zero talaga. Pero, syempre, mga natutunan mo from previous work, dadalhin mo pa rin and magagamit mo pa rin. Hindi naman, ano, tawag doon, hindi naman zero talaga eh. Kasi yung mga behavior, attitude mo towards your work, parang work ethics mo, dadalhin mo dito, which is, yun yung pinaka bala mo kumpara sa mga, no, well, based on personal experience, yun yung magiging tawag doon, bala mo or parang advantage mo sa mga Amerikano, mga Americans dito kasi as in iba talaga. Iba yung work ethics ng mga Pilipino sa work ethics ng nila kasi parang tayo is may hiya tayo and may respect. Hindi ko na sinasabing wala silang <laughs> respect, pero mas chill kasi sila. Alam mo yun. Tsaka ano sila, mas madalas silang maraming reklamo. Kaya yun lang. <laughs> Ayun lang. Hindi naman nagsisisi. It's more on panghihinayang talaga. Which is, kapag nakakausap ko yung mga ibang katulad ko din, like sina Daryl and Kuya John Ray, lalo na si Kuya John Ray, yun nga, hindi naman sila nagsisisi, nanghihinayang lang. Kaya yun lang.
Isa pang question na usually naging worrisome ng mga husband or wife na hindi nurse na pupunta dito is yung ano yung next mo na career path or meron ka pa bang plano para mag-grow sa trabaho or current work mo or magstay ka na lang ba?
Ha? Kung mag-change ba ako ng career or mag-i-stay? Well, personally, may two options talaga ako. Which is, <clears throat> yun nga, yung pinupush sa akin nung supervisor namin na mag-handle ng sariling building, mag-apply for a higher position. <clears throat> Or mag-aral ulit. Let's say mga ladderized courses para magkaroon ng more educational background para maging akma. Like, right now, pinag-uusapan namin yung pagkuha ng ano, CNA. And then eventually maging nurse din. That's one of the options. And then, yun nga. So, yun yung two options ko ngayon. And then, meron pang third option na tawag doon, like tanggapin ko yung or i-entertain ko yung mga nagte-text na About me being hired as a customer service representative or sales representative.
Which is yung dati mong career, 'di ba? Customer service ka, sa supervisor ka sa call center dati.
Yeah, kasi yung dating career. Kaya,
So yun guys.
So yun lang, mahirap guys. So, yun yung pinakababaunin nyo talaga is, tawag doon, yung mga experiences nyo, yung pagsisikap. Tapos, yeah, hindi mawawala yung panghihinayang. Pero please, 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 huwag kayong magsisisi kasi kapag napunta kayo sa puntong sinasabi nagsisisi na kayo, parang mababaliwala kasi ang hirap makapunta dito. And then, pagsisisihan nyo lang, parang, ewan ko, kasi kami, pinagdasal namin to kay Papa God and pinagbigyan kami. So, we're doing our best to tawag doon, maging successful dito sa US. Kahit na, yeah, sobrang hirap, lalo na yung pagbabudget. Pero at the end of the day, nakakaraos naman. And nasa kontrata kasi, kaya ganun. So, malaking portion ng sahod ni Mrs. na pupunta sa pagbabayad sa contract niya. So, eventually, yeah, in God's time, makakabawi din. Nag-uumpisa pa lang tayo, guys. So, ganun.
Okay. Last question. Ano yung pang ma-advise mo na dapat gawin ng mga couple or non-nursing person na papunta dito sa Amerika?
Non-nursing couple?
Mm.
Like, none of them are nurse?
I mean, yung isa sa kanila, hindi nurse.
Or
Ano pa yung bago magpunta sa Amerika na tingin mo makakatulong?
ganito. Well, first of all, kaibiganin niyo ako. <laughs> Yeah, para magkaroon naman ako ng more friends na katulad ko. Pero marami, actually marami tayo dito, guys. <laughs> Mag-alala.
RN, Registered Nanny.
And then, yeah.
<laughs>
Second is, try nyong maghanap ng mga kapwa Pilipino or kahit hindi siguro kapwa Pilipino, yung tipong makaka-vibes nyo, pwede nyong makakwentuhan, tapos tawag din, gawa kayo ng community. Yung number one kasi kay para labanan yung homesick, kasi mahirap labanan yung homesick, guys. Yung magkwentuhan lang kayo ng pinagmulan nyo, kung saan sila galing from Philippines and all. And then pangalawa, huwag kayong mawawalan ng loob.
And kahit na gaano katagal yan, like wala kayong makuha trabaho, meron at meron kayong makukuha part-time dito, guys. Maraming opportunity dito sa USA, kayo na lang ang pipili kung gusto nyo or hindi. And then, third is, kailangan ano, solid yung bonding nyo mag-partner kasi hindi, tawag doon, oo, sige, may trabaho yung isa, ikaw yung walang trabaho, ikaw yung susuporta sa kanya kasi hindi madali ang pinapasok nila. Hindi madaling magtrabaho dito, guys. So, kailangan suportahan yung isa't isa. Kung wala ka pang trabaho, make it, ano, parang make sure na pag uwi ng partner nyo, medyo magaan naman yung darating niya sa bahay. And then, mga simple things lang siguro. Yung mga kaya nyong gawin, basta mag-effort siguro kayo. And then, ano pa ba magandang advice? Based on experience kasi lahat eh. Ang tawag doon, sa mga ano naman, sa mga, let's say, mga breadwinner, kumbaga, wag masyadong, tawag doon, nag-i-expect sa partner nyo na walang work kasi sobrang nakakababa ng ego yung marami kang ireklamo doon sa partner mo walang trabaho kasi sa totoo lang mababa na yung tingin nila sa sarili nila kasi nga wala silang capability na alam mo yun, mag-provide financially or makatulong man lang financially, tapos medyo may masasabi ka pang mga masasakit, mga nakakaano, alam mo yung kasi nag-sacrifice yung mga yan eh. Hindi lang naman ikaw na ang naghirap, kasama mo din sila kasi hindi ka naman makakarating dito kung hindi mo sila ano, hindi sila tumulong sa'yo. And yung iba nga dyan, yung mag-asawa lang yung nagtulungan para makapunta dito. Walang tulong ng mga kapamilya nila or whatsoever.
Yeah, like us.
So, yun lang. Parang ang pinaka lesson siguro is pahalagahan niyo yung isa't isa. Na ingatan niyo yung tawag doon, mental health, emotional health, physical, spiritual, lahat-lahat. Kasi kayong dalawa yung magdadamayan bandang huli. Tsaka kapag sa mga ganitong lugar, kasi napunta na kami ng Dubai, tapos dito sa US, one thing's for sure na ano talaga, magiging tawag doon, magiging pinaka best friend niyo yung isa't isa. Kaya, ayun lang, yun yung masasabi ko sa inyo guys. And good luck sa mga ano, mga pupunta dito. Ini-encourage namin kayo. Well, yun nga, hindi ito parang Totally encouragement, pero gusto lang namin mapaboost yung moral nung mga papunta dito. So, yun na. Hindi madali, guys. So, yun nga. <laughs> Yun yung pinaka bottom line doon. Hindi madali. <clears throat> Yun lang. Nakikita nyo kami happy. Yeah. Medyo, actually maganda talaga dito. Masaya naman kami. Pero pagdating sa finances, currently medyo hirap. Pero think positive lang and stay positive. Sabi nga, expect less and hope for the best. <laughs> Yun lang. <clears throat>